Baka kakain yung siri ngayon. Yung tinatawag na pinyahan. Yan. Magandang hapon mga kasawsaw! Laot na naman tayo! So ayan mga kasawsaw. Huh? Nandito na tayo eh, no? Ah, malapit na tayo sa baybayin. Ayun. Yan. Ayan, yung, yung, yung buya namin.
A few moments later.
Yan mga kasawsaw. Huh? Lagyan na natin yung pain yung ating kawil. Kasawsaw. Huh? Yan mga kasawsaw, ang laki. Yan.
Sana all.
Two hours later.
Ayan mga kasawsaw, yan na. Ayan, laki ng mata mga kasawsaw. Laki ng bunganga mga kasawsaw. Oh. Ayan, ayan. Yan mga kasawsaw. Salamat.
Sana all.